Alin, durian?
Yan.
Alin yung puno? Alin, alin?
Ito nga.
Ayan ba? Ah? Ayun, doon kami galing. Ayun, taas. Magdupong tayo ngayon, guys! May dupong na pala. <laughs> Miss na kita. Hanap, hanap ang iyong mga ngiti. Mm. Mm. Ah. Ito ang kaldero. Wow!
Ayan.
Diyan.
Ito, itong hose na to.
Kaliwa.
Doon sa galing. Tingnan mo daw mamaya. Pag kumari sila padlak-padlak, tingnan mo. May mga motor na doon nakaparada sa ilalim. Uy, saan man daan ito?
Di, diretso ko doon.
Doon ka magreklamo sa munisipyo, huwag dito.
Naku, parang walang tubig. Walang tubig.
Kalahati pa lang. Gutom na ako.
Magkiraan lang po. Boss, magkiraan lang.
Kuya Will, kuha tayo dahon ng saging. Nandito kaya kay De La Cruz. Dati ano to, Mort? Ah, uh, walang damo.
Dati.
Oh, ito, yung daanan.
Mabilis na tumubo ang damo eh. Guys, papunta kami ngayon ng ano, ilog. May kasama pa ako dun. Miss na kita. Hanap. May motor pala dito. Lusot naman palang motor eh. Ha?
Doon yung shortcut na sinasabi.
Sa?
Sa baba.
Ah, may daanan pa pala dito ng ano. Lusot nga, four wheels pala oh. May tindahan dito. Ayun. Ito pala ang daanan dito.
Walang tubig. Kaya tayo ng gripo.
Ah, may ginagawa.
Parang ginagawa na, baka pinapaganda.
Napaganda yata.
Tataas tayo.
Hmm, una na kayo.
Tapos bawal pala, no? Murog na akong kaanggan.
Dayo kami ng ilog. Grabe yung daanan dito guys oh. Ayun oh. Yun, pababa. Grabe pawis.
Kawawa ka talaga mamaya guys. Pag uwi ano guys.
Medyo malayo-layo din yung nilakad. Alin, durian?
Yan.
Alin yung puno? Alin, alin?
Ito nga.
Ayan ba? Ah? Puno ng durian. Ayun oh. Puno daw ng durian, sabi ng mga kasama ko. Eh, alam nila yung puno ng durian eh. This is it, pansit. Ayun, doon kami galing. Ayun, taas.
Buhay vlogger, Mort.
<laughs> Ayun na, kita ko na yung falls. Ah, ilog pala, ilog. <laughs> Walang falls. <laughs> Malapit na kami guys.
Giba na nila. Giba na nila. Ay, wala. Ano pala may post pa? Meron nga.
Dito lang tayo?
Oh, dito na ang hideout. Palamig muna kayo.
Doon na lang oh.
Ha?
Palamig.
Saan?
Uy, ba't may ice cream dito?
Dito na tayo kasi walang init naman eh. Saan tayo mag-ihaw?
Dito.
Pwede na yan dito. Pwede tingnan-tingnan niya, malalim yung ano doon. Baka...
Magdupong tayo ngayon guys. May dupong na pala. <laughs> Hindi ko alam guys kung anong tawag rito sa inyo. Basta ito, lalagyan ko ng uling. Pakita mo naman yung mukha namin. Yan.
Ang kaso.
Unang salang, sunog.
Bangot.
<laughs>
Malalim dyan, oh. No, Loret, no?
Oh, dyan, oh, malalim.
Yan, oh, maganda, malalim. As linaw-linaw pa, no? May mga mesa pa yan dyan, may mga mesa.
Tinanggal nila, oh.
Iinom ba, iinom ba kayo, Loret?
Ha?
Iinom ba kayo?
Oy.
Aray ko.
Iinom ba kayo?
Malapit na guys.
Ah, pwede na yan.
Pwede na.
Agoy.
Malapit na guys. Miss na kita. Hanap, hanap ang iyong mga ngiti. Luto na guys.
Kain na tayo, guys.
Sarap. Oh. Hindi naman siya sunog guys. Nangitim lang.
Init dito ah. Dapat init natin dito.
No? Ano?
Yan, kaldero sa akin. Hello guys. Mm.
Ang plato, kardero. Tignan mo nga.
Baso?
Kamote ba to?
Mm.
<laughs> Ayop na yan.
Mm.
<laughs> Ito ang kaldero.
Mm.
Wow, kaldero.
Ito ang kaldero. Wow! Ito ang isda. Wow!
Sa kanila, native ng manok mo.
Tubig?
Ha?
Native ng manok.
Ba? Pinaghandaan.
Ay, hindi. Doon sa ano, talaga ikaw manguhuli. Ay, ganun. Kala ko yung yan.
Ah!
Hindi, buwan.
Mm!
Uy, malapit ang kahoy muna.
Mm! Ah!
Yeah. Tamparit na kung
Yeah, mga kaway naman yan. Busog na. Oh, ano pang ginagawa? <laughs> Ligo na. <laughs>
Yan! Hoy, abubog dyan!
Baba kayo, baba. Malakas yung tubig, baba.
Dito kayo, wala mang tao doon.
Dito naman tayo sa kabila, guys. Ah, marami palang naliligo dito.
Dito oh, maganda ang, ang view. North.
Ha?
Dito, papunta doon. Para may tent na dito kami, tent. Ha?
Okay guys, pauwi na kami. Salamat sa kalikasan. Bye-bye! Woo!
Baka natago ang... Baka kita yung susi.
Ha?
Naiwan.
Talaga?
Ah, <laughs> grabe nga anak namin.
Talaga?
No.
May naiwan nga na susi dyan, oh.
<laughs> Ang bilin.
Pasalamat ka.
Oo.
Dito na kami sa parking. Marami nilakad.